Sa aming mga ulat ngayong gabi, ang mga manggagawang dumaranas ng kalbaryo sa kanilang mga trabaho.
Parang naipit lang po itong dalawa. Naramdaman ko po na parang hinihila yung katawan ko. Bigla po ko hinugot. Pagtingin ko po ng ganun, putol na po yung dalawa.
Ang hirap na pinagdaraanan ng mga breast cancer patients.
Kung talagang lahat ng tao mamamatay, kung ito na yung kapalaran din, wala tayong magagawa, wala naman tayong kamag-anak, wala tayong kilalang pa, ano, ganun. So yun yung ano, yun yung decision namin noong August. Na wag naman. Wala na, surrender na kami, wala na kaming ano, wala na kaming alam paraan.
At si Congressman Jules Ledesma at ang mga isyong kinakaharap niya. Number one daw kayo, pero number one sa pala-absent.
Correct. I agree. I, I agree.
Nasaan kayo noong mga panahong hinahanap nila kayo?
You haven't even asked me if I'm gay. Oh.
Kanya na rin ang galing.
Exactly.
Are you gay?
How do you know? I don't know. Maybe, maybe not.
Tutukan ang mas malawak na paglalantad ng mga issue at kontrobersya dito sa
Reporter's Notebook.
Sapat na benepisyo at aumento sa sweldo, ilan lamang sa mga isyong ipinaglalaban ng mga manggagawa. Sa kabila nito, bakit may mga nakakaranas ng hindi makataong kalagayan sa kanilang trabaho? Sapat na benepisyo at aumento sa sweldo.
Umalis na kayo dyan!
Ilan lamang ang mga ito sa ipinaglalaban ng mga manggagawa. Kamakailan, ginunita ang World Day for Decent Work. Pero tila taliwas ito sa dinaranas ng ilang manggagawa. Sina Sunny, Gerald at Romeo, pare-parehong helper sa isang pabrika sa Bulacan. Lahat sila, idinaraing ang umano'y di makatao nilang kalagayan. Nobyembre nung nakaraang taon nang maputol ang tatlong daliri sa kaliwang kamay ni Sunny. Mahigit isang buwan pa lang siya sa pabrika nang lamunin ng makinang tumutunaw ng plastik ang kanyang kamay.
Hindi ko po napansin, itong kaliwang kamay ko po, nakapatong siya sa plastic. Ngayon po, bago nung pagpasok ng plastic, sumama po itong kaliwa. Bali pagkaipit niya po, yung dire-diretso na po siya nung hindi ko na siya napigil.
Hindi rin nalalayo ang naranasan ni Gerald. Dalawang daliri naman niya sa kanang kamay ang nilamon daw ng makina.
Subo ko, um, pumulupot yung plastic na paghawak ko gano'n. Nakain po yung ano, parang naipit lang po itong dalawa. So kung naramdaman ko po na parang hinihila yung katawan ko, bigla po kong hinubot. Pagtingin ko po ng gano'n, putol na po yung dalawa.
Si Romeo naman, nasabugan ng tunaw na plastic sa katawan. Ang mga peklat na ito ang iniwang bakas ng lapnos sa balat.
Bago pa lang ho ako nag-ooperate. Tapos ngayon ko lang ho nalaman na tumatalsik pala yun. Kasi pwersahan yung trabaho dun. Ah, hanggat, hanggat ho gumagalaw yung katawan mo, hanggat may lakas ka, magtatrabaho ka.
Ito ang pabrikang kanilang pinagtatrabahuhan, kumpanyang nagre-recycle ng iba't ibang uri ng basurang plastic. Madilim sa loob, makapal ang usok na galing sa mga makina at tinunaw na plastic. Ang mga manggagawa, kapansin-pansin na walang gas mask, guwantes at angkop na uniformeng pangtrabaho sa delikadong trabaho.
Ano, ano yung condition sa loob?
Mainit po. Ilan-ilan lang kaming mga operator helper ang tumagal, yung iba nagsigayawan. Eh, ako rin po kasi nangangailangan ako eh, kasi buntis yung asawa ko. Kaya yun, pinatulan ko na. Grabe po yung ano niya, yung usok sa loob, yung singaw ng chemical ng plastic.
Ang trabahador naman na ito, mano-manong isinusubo ang plastic sa makina.
Meron ba kayong training doon para alam nyo kung paano magpatakbo ng makina? Tinuturuan ba kayo doon?
Wala na akong training yun eh. Kung sinong marunong na mag-operate ng makina, kahit bago pa lang ho, at nakita nila na may, may, may abilidad sa makina, yun sigurado yun. Kukunin nila. Oo, gagawin nila ang operator.
Night shift ang trabaho ni Nasani at Gerald. Mula alas siyete ng gabi hanggang alas siyete ng umaga. two hundred fifty pesos lang daw ang sinasahod nila kada araw. Malayo sa minimum wage na itinakda sa probinsya na three hundred two pesos kada eight oras. Walang overtime at wala ring night differential pay.
Puyat, tapos minsan pagkatapos po ng trabaho, manghihina yung katawan mo. Kasi nga po, twelve hours kami. Tapos minsan pag linggo, mag-change po kami. Papasok ka po halimbawa ng alas siyete ng umaga, mag-out ka po kinabukasan ng tanghali ng alauna. Kaya mabigat po talaga.
Noong nineteen seventy-four, isinabatas ang Labor Code of the Philippines. Laman nito ang karapatan ng mga manggagawa tulad ng tamang pasweldo, tamang oras ng trabaho, ligtas na lugar sa paggawa, karapatang mag-organisa at iba pa. Pero tila hindi kilala ang mga karapatang ito sa pabrika.
Ipinakita namin ang video sa Trade Union Congress of the Philippines, grupo na nagsusulong ng karapatan ng mga manggagawa.
Surprisingly, meron pa rin palang ganitong mga companies. Mausok, maalikabok, madumi, magulo. I'm sure hindi rin sila, yung mga manggagawa, walang gamit na protective equipment. At sigurado akong hindi sila binabayaran ng tama.
Malinaw raw nang napasukan ng magkakaibigan isang sweatshop. Maituturing na sweatshop ang isang kumpanya o pabrika kapag madumi at hindi ligtas, hindi nagbibigay ng tamang pasahod, sobra sa oras ang trabaho ng walang tamang kompensasyon, gumagamit ng child labor at hindi nirerespeto ang karapatan ng mga manggagawa na mag-unyon.
Pag nagkaroon ng aksidente, ang unang sinisisi yung manggagawa. Maling hindi tamang pagtingin sa, sa manggagawa yung ganon. <clears throat> Ang unang sisisihin dapat ay yung employer, no? Um, kasi obligasyon ng employer na magbigay ng ligtas na makina, ligtas na pagawaan.
Aminado rin ng Department of Labor and Employment na may mga karapatan ng mga manggagawa na nilabag ng makita ang video.
Non-compliant yung establishment insofar as occupational safety and health standards is concerned. Kung sa pagpapakulong ng, ng may-ari, meron tayong mga batas na nag-a-answer sa mga ganyang problema. If based dun sa inspection natin, makikita natin na may imminent danger, meron tayong stoppage of work.
Giit ng T U C P, malaki ang pananagutan ng may-ari ng kumpanya kapag naaksidente ang manggagawa, lalo pa at sa oras ng trabaho. Pero tila taliwas ito sa kaso ng magkakaibigan.
May malasakit ka ba naramdaman dun sa kumpanya niyo pagkatapos na nangyari sa'yo?
Wala naman po ako natanggap sa ano, sa kumpanya ko kahit ni piso.
Parang hindi nila kayang ibigay yung kung magkano lahat-lahat ng magagastos ko, kaya tinipid ko yung sarili ko.
Nang gumaling, wala na rin daw silang trabahong binalikan dahil sinibak na sila sa pabrika. Sa ilang pagkakataon, buhay kasi ang kapalit ng hindi ligtas sa trabaho. Mabigat pa rin ang loob ni Rowena sa pagkamatay ng kanyang kapatid na si Romel noong Pebrero. Tatlong linggo pa lang daw ito sa trabaho nang maaksidente.
So, naipasok niya dun yung kamay niya, nahila ng pambelt yung, ano, yung dulo ng sako. Ngayon, siyempre po, umaano siya, nabuhol na po sa kamay niya. Hanggang sa nahila na po siya.
Bukod sa gastos sa ospital at pagpapalibing, wala na raw natanggap na tulong ang kanilang pamilya mula sa kumpanya.
Gusto lang po sana namin kung ano yung benefits na dapat ibigay nila dahil doon naman po na aksidente yung kapatid ko sa pabrika. Sana naman po ibigay na lang nila.
Ayon sa T U C P, hindi pwedeng maghugas kamay ang gobyerno sa ganitong mga kaso.
Meron ding malaking papel ang gobyerno, yung tinatawag nating inspection. Maaring kulang ang kaalaman ng employer sa, sa kaligtasan sa paggawaan. May role din ng government na magbigay ng tulong sa employers at saka sa manggagawa na tiyakin na ligtas ang paggawaan.
Kulang ang mga labor inspectors namin. At sa dami ng establishment dito sa Pilipinas at sa dami sa lawak ng Pilipinas mismo, hindi na, hindi hindi siya proportion.
Mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, may isang daan limampu't limang labor standard cases ang nakapila sa DOLE. Ni isa, wala pang resolusyon. Sa kasalukuyan, wala ring malinaw na datos ang DOLE ukol sa bilang ng mga sweatshop sa Pilipinas. Puna ng T U C P, dapat pang paigtingin ng otoridad ang inspeksyon sa mga pabrika at bigyang edukasyon ang mga manggagawa sa kanilang mga karapatan.
Number one po, kailangan tugunan muna natin yung working conditions nila. Uh, ayusin natin na maging uh, malusog at ligtas ang kanilang paggawaan.
Sa tingin ko natutugunan naman lahat ng mga reklamo or hinaing ng mga employees natin. Ang nakikita ko nga lang na problema talaga is kakulangan ng tao. So kung kulang yung mga taong mag-answer dun sa needs ng mga em- employees na yan, medyo mabagal talaga tayo.
Ilang dekada nang kinikilala ng batas ang karapatan ng mga manggagawa. Pero hanggat patuloy pang abuso at panganib, tila mananatiling hanggang papel lamang ang pagkilala sa kanilang mga karapatan. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.